Maligayang pagdating sa isang bagong video. Si Mang Cardo, isang 68 taong gulang na dating guro, ay madalas na nakaupo sa kanyang lumang silya, iniisip ang mga araw kung kailan puno ng lakas at layunin ang kanyang buhay. Ang pagtanda ay parang bitag sa kanya. Ang bawat araw ay dumadaan ng walang bago at ang kanyang isip ay puno ng panghihinayang sa mga bagay na hindi niya nagawa. Pakiramdam niya, ang kanyang katawan at isipan ay unti-unting humihina at ang dating sigla ay nawala na. Ngunit isang araw, habang pinapanood ang kanyang 13 taong gulang na apo si Ana na tumutugtog ng gitara, isang kakaibang damdamin ang sumibol sa kanyang puso. Ang mga himig ng gitara ay parang nagbibigay ng buhay at naisip niya kung posible kayang muli siyang matuto ng isang bagong bagay. Sa umpisa, si Mang Cardo ay nag-alinlangan. "Para ba ito sa mga matatanda tulad ko?" tanong niya sa sarili. Ang kanyang mga daliri ay hindi na kasing liksi at ang kanyang isipan ay madaling napapagod. Naisip niya na baka pagtawanan siya ng iba o kaya'y mapahiya kung hindi niya kaya. Ngunit si Ana, na puno ng sigasig, ay hinikayat siya. "Lolo, walang edad ang musika. Subukan mo, masaya ito," sabi ng bata habang ngumiti. Ang mga salita ni Ana ay parang binhi na itinanim sa kanyang puso at kahit may pag-aalinlangan, nagpasya siyang subukan. Nagsimula si Mang Cardo sa pamamagitan ng paghiram ng lumang gitara ng kanyang anak. Sa mga unang araw, nahirapan siya. Ang mga daliri niya ay nanigas at ang mga nota ay parang hindi magkakasundo. Minsan naisip niyang sumuko na lang. "Siguro tama ang iniisip ko, hindi na ito para sa akin," bulong niya sa sarili. Ngunit tuwing nakikita niya si Ana na tumutugtog ng may saya, bumabalik ang kanyang determinasyon. "Kung kaya ng apo ko, bakit hindi ko susubukan?" tanong niya, na parang hinintay ang sagot mula sa kanyang sariling puso. Unti-unti natuto siya ng mga pangunahing nota at sa bawat tamang tunog na nalilikha ng gitara, nadarama niya ang kagalakan na matagal nang nawala. Isang gabi, habang nagsasanay siya, napansin niya ang kanyang anak na si Josie na nakikinig mula sa pintuan. "Pa, ang galing mo na!" sabi nito na may ngiti. Ang simpleng papuri ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Naisip niya, kung naranasan mo ang pakiramdam ng pag-aaral muli, parang bumabalik ang kabataan mo. Ang kanyang pagsisikap ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa kanyang pamilya na nakikita ang kanyang bagong sigla. Sa mga sumunod na linggo, mas naging masigasig siya. Natuto siya ng isang simpleng awitin at kahit hindi perpekto, ang bawat tugtog ay puno ng puso. Isang doktor sa kalusugan ng isip, si Dr. Santos, na kaibigan ng kanyang anak, ang nagbigay ng payo tungkol sa kahalagahan ng pag-aaral ng bagong kasanayan. "Alam mo, Mang Cardo, ang utak natin ay parang kalamnan, kailangan itong gamitin para lumakas," sabi ni Dr. Santos sa isang pag-uusap.
Ang pag-aaral ng musika ay hindi lang nagpapalakas ng memorya, kundi nagbibigay din ng layunin at kagalakan. Sa mga matatanda, ito ay parang gamot sa kalungkutan. Ang mga salita ng doktor ay nagbigay ng linaw sa kanyang ginagawa. Naisip niya na ang pagtanda ay hindi dapat maging hadlang, kundi isang pagkakataon upang tuklasin ang mga bagong bagay. Sa isang pagtitipon ng pamilya, nagpasya si Mang Cardo na tugtugin ang isang awitin na natutunan niya. Habang tinutugtog niya ang Bahay Kubo sa gitara, ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig, ngunit ang kanyang puso ay puno ng kumpiyansa. Ang mga ngiti ng kanyang pamilya at ang palakpakan pagkatapos ay parang musika rin sa kanyang pandinig. Sa sandaling iyon, nadama niya na hindi bitag ang pagtanda, ito ay isang pagkakataon upang muling magningning. Kung kaya ko itong matuto, ano pa kaya ang posible? Tanong niya sa sarili, na may bahagyang ngiti, ngunit ang kanyang paglalakbay ay hindi doon natapos. Naisip niya ang iba pang mga matatanda sa kanilang barangay na maaaring nakadarama rin ng kalungkutan. Paano kaya kung magturo rin ako ng gitara sa iba? Bulong niya, na parang isang bagong layunin ang nagsisimulang mamukadkad. Ang kanyang karanasan ay nagbigay sa kanya ng ideya na ang pagtanda ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi tungkol rin sa pagbabahagi ng liwanag sa iba. Ang kanyang puso ay puno ng pag-asa, handang tuklasin ang mas malalaking posibilidad sa mga susunod na araw. Si Aling Maria, isang 65 taong gulang na dating nurse, ay madalas na nalulungkot mula nang magretiro. Ang kanyang mga araw na dating puno ng pagtulong sa mga pasyente ay naging tahimik at walang direksyon. Ang pagtanda ay parang bitag na nagpapadama sa kanya na wala na siyang halaga sa mundo. Ngunit isang araw, habang nagmamasid sa mga kabataan sa barangay, napansin niya ang kanilang mga pag-uusap tungkol sa kanilang mga pangarap at hamon. Ang kanilang mga mata ay puno ng pag-asa, ngunit kulang sa gabay. Isang ideya ang sumibol sa kanyang isip. Baka ang kanyang mga karanasan ay may silbi pa rin para sa iba. Sa una, si Aling Maria ay nag-alinlangan. Paano kung hindi na mahalaga ang alam ko sa panahon ngayon? Tanong niya sa sarili. Ang teknolohiya at mabilis na buhay ay parang nagpapadama na lipas na ang kanyang kaalaman. Ngunit ang kanyang kaibigan, si Linda, ay hinikayat siya. Maria, ang mga kwento mo at karunungan ay kayamanan. Ibahagi mo yan, sabi nito habang magkasabay silang umiinom ng tsaa. Ang mga salitang ito ay parang nagbigay ng bagong liwanag sa kanyang puso. Nagpasya siyang magsimula ng isang maliit na grupo sa barangay upang magturo ng pangunang lunas at magbigay ng payo sa buhay. Nagsimula si Aling Maria sa pamamagitan ng pagtitipon ng ilang kabataan sa isang lilim ng puno. Sa simula, nahirapan siya. Ang mga kabataan ay abala sa kanilang mga gadget at ang ilan ay parang walang ganang makinig.
Baka hindi talaga ako kailangan, naisip niya na halos sumuko. Ngunit isang batang lalaki, si Rodel, ang nagtanong kung paano gamutin ang isang paso. Ang kanyang interes ay nagbigay ng lakas kay Aling Maria. Unti-unti, nagsimulang dumami ang mga sumasali sa kanyang grupo. Itinuro niya ang mga simpleng pamamaraan tulad ng paglilinis ng sugat at pagbibigay ng tamang tulong sa emerhensya kasabay ng mga kwento mula sa kanyang mga araw bilang nurse. Alam mo, kapag natulungan mo ang iba, parang ikaw rin ang natutulungan, sabi niya sa mga kabataan na nagmula sa kanyang puso. Isang araw, ang kanyang anak na si Mila ay nagkwento tungkol sa isang kabataan na gumamit ng natutunan mula kay Aling Maria upang tulungan ang kanyang kapatid na nasugatan. "Nay, ang laking tulong ng ginagawa mo," sabi ni Mila na may ngiti. Ang mga salitang ito ay parang nagbigay ng bagong sigla sa kanya. Naisip niya, kung naranasan mo ang pagbabago sa buhay ng iba dahil sa iyong ginawa, parang nawawala ang bigat ng pagtanda. Ang kanyang grupo ay naging sentro ng pag-aaral at pagkakaibigan at ang mga kabataan ay nagsimulang magbahagi rin ng kanilang mga pangarap. Isang doktor, si Dr. Gomez, na dating katrabaho ni Aling Maria, ang nagbigay ng payo tungkol sa kahalagahan ng pakikilahok sa komunidad. Maria, ang pagbabahagi ng karanasan ay nagpapalakas ng emosyonal na kalusugan. Nakakatulong ito upang maiwasan ang kalungkutan at bigyan ng layunin ang buhay, sabi ng doktor habang nag-uusap sila. Ang mga salita ng doktor ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang ginagawa. Naisip niya na ang kanyang buhay ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa mga hinintay ang kanyang gabay. Sa isang pagdiriwang sa barangay, ang grupo ni Aling Maria ay nagpakita ng isang demonstrasyon ng pangunang lunas. Isang kabataan, si Rodel, ang nagpasalamat sa harap ng lahat dahil nakatulong ang kanyang natutunan sa kanyang pamilya. Ang palakpakan ng mga tao ay parang nagbigay ng bagong buhay kay Aling Maria. Sa sandaling iyon, nadama niya na ang pagtanda ay hindi bitag kundi isang pagkakataon upang magbigay ng liwanag. Ngunit ang kanyang isip ay nag-iisip na rin ng mas malalaking bagay. Paano kaya kung mas marami pang matatanda ang sumali sa kanyang misyon? Ang kanyang puso ay puno ng inspirasyon, handang magpatuloy. Si Tatay Ben, isang 70 taong gulang na dating magsasaka, ay madalas na nakadama ng panghihina at kawalan ng gana. Ang kanyang mga araw ay tahimik at ang kanyang katawan ay parang hindi na kasing lakas ng dati. Ang pagtanda ay parang bitag na nagpapadama sa kanya na wala na siyang magagawa.
Ngunit isang umaga, habang nagpapahinga sa labas, napansin niya ang isang grupo ng mga matatanda na nagsasayaw ng Zumba sa parke. Ang kanilang mga tawa at galaw ay parang nagbigay ng bagong enerhiya sa kanya at naisip niya kung kaya-kaya niyang sumali. Sa simula, si Tatay Ben ay nahihiya. "Paano kung hindi ko kaya ang mga hakbang? Baka mapahiya lang ako," bulong niya sa sarili. Ang kanyang mga tuhod ay madalas na sumasakit at ang ideya ng pagsasayaw ay parang pangarap lang. Ngunit ang kanyang anak na si Liza ay hinikayat siya. "Tatay, subukan mo lang, mabuti ito para sa'yo," sabi nito habang inaabot ang kanyang sombrero. Ang mga salita ni Liza ay nagbigay sa kanya ng tapang, kahit may bahid pa rin ng pag-aalala. Nagpasya siyang sumali kahit na isang beses lang upang maramdaman ang pagbabago. Nagsimula si Tatay Ben sa Zumba group at sa una, nahirapan siya. Ang mga hakbang ay mabilis at ang kanyang katawan ay hindi sanay. Minsan, naisip niyang sumuko na lang. "Siguro masyado na akong matanda para dito," sabi niya sa sarili habang humihingal. Ngunit ang mga ngiti ng iba pang matatanda sa grupo ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon. "Kung kaya nila, kaya ko rin," naisip niya, na parang hinintay ang sagot mula sa kanyang sariling lakas. Unti-unti, natutunan niya ang mga simpleng galaw at ang bawat sesyon ay nagbigay sa kanya ng panibagong sigla. Isang araw, ang kanyang apo na si Mark ay napansin ang kanyang bagong enerhiya. "Lolo, parang mas malakas ka na," sabi nito habang tumatawa. Ang simpleng papuri ay nagbigay ng kagalakan kay Tatay Ben. Naisip niya, kung naranasan mo ang muling paggalaw ng katawan, parang bumabalik ang buhay mo. Ang Zumba ay hindi lamang nagpalakas sa kanya, kundi nagbigay din ng mga bagong kaibigan. Ang grupo ay naging lugar ng saya at pagkukuwentuhan at nadama niya ang koneksyon na hinintay niya. Isang doktor, si Dr. Santos, na nagbibigay ng libreng konsultasyon sa parke, ang nagbigay ng payo tungkol sa kahalagahan ng ehersisyo. "Tatay Ben, ang paggalaw tulad ng Zumba ay nagpapabuti ng kalusugan ng puso at nagbibigay ng kagalakan sa isip. Nakakatulong ito upang manatiling masigla kahit sa pagtanda," sabi ng doktor na may ngiti. Ang payo ng doktor ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang ginagawa. Naisip niya na ang paggalaw ay hindi lamang para sa katawan, kundi para rin sa kaluluwa. Sa isang pagtitipon sa barangay, ang grupo ni Tatay Ben ay sumayaw sa harap ng mga tao. Kahit na hindi perpekto ang kanyang mga galaw, ang kanyang ngiti ay puno ng kumpiyansa. Ang palakpakan ng mga manonood, lalo na ng kanyang pamilya, ay parang nagbigay ng bagong buhay sa kanya. Sa sandaling iyon, nadama niya na ang pagtanda ay hindi bitag, kundi isang pagkakataon upang muling maging masigla.
Ngunit ang kanyang isip ay nag-iisip na rin ng mas malalaking bagay. Paano kaya kung mas marami pang matatanda ang mahikayat niyang sumali? Ang kanyang puso ay puno ng sigasig, handang magpatuloy. Si Lola Rosa, isang 72 taong gulang na biyuda, ay madalas na nalulungkot sa kanyang pag-iisa. Ang mga araw niya ay tahimik at ang kanyang puso ay puno ng pangamba tungkol sa hinaharap. Ang pagtanda ay parang bitag na nagpapadama sa kanya na nawala na ang kanyang layunin. Ngunit isang araw, habang nag-uusap sila ng kanyang kaibigan na si Celia, narinig niya ang tungkol sa pagninilay at panalangin. Ang ideya ng paghihintay sa katahimikan upang makahanap ng kapayapaan ay parang isang bagong pintuan na bumukas sa kanyang isipan. Naisip niya kung posible kayang magkaroon muli ng katahimikan sa kanyang puso. Sa simula, si Lola Rosa ay nag-aalala. "Paano ko ito gagawin? Hindi ako sanay sa ganoon," bulong niya sa sarili. Ang pagninilay ay parang isang bagay na para lamang sa mga mas bata o mas espiritual, ngunit si Celia ay hinikayat siya. "Rosa, subukan mo lang. Ang pagninilay ay parang paghinga, simple pero malalim," sabi nito habang inaabot ang isang maliit na gabay sa meditation. Ang mga salitang ito ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Nagpasya siyang maglaan ng ilang minuto bawat umaga upang subukan kahit na pakiramdam niya ay hindi niya ito lubos na mauunawaan. Nagsimula si Lola Rosa sa pamamagitan ng pag-upo sa isang tahimik na sulok ng kanyang bahay. Sa una, nahirapan siya. Ang kanyang isip ay puno ng mga alala, mula sa mga alaala ng nakaraan hanggang sa mga takot sa hinaharap. Minsan naisip niyang sumuko na lang. "Siguro hindi talaga ito para sa akin," sabi niya sa sarili habang hinintay ang katahimikan. Ngunit sa bawat araw, natutunan niyang pakikalmahan ang kanyang isip. Sinimulan niya ang pagninilay sa pamamagitan ng pagtutok sa kanyang paghinga at unti-unti nadama niya ang isang kakaibang kapayapaan. "Kung naranasan mo ang katahimikan sa loob mo, parang nawawala ang bigat ng mundo," naisip niya, na nagmula sa kanyang sariling karanasan. Isang araw, ang kanyang anak na si Elena ay napansin ang kanyang bagong kalmado. "Nay, parang mas magaan ang aura mo ngayon," sabi nito na may ngiti. Ang simpleng komento ay nagbigay ng kagalakan kay Lola Rosa. Naisip niya, kung kaya mong makahanap ng kapayapaan sa kabila ng kalungkutan, parang bumabalik ang liwanag sa buhay mo. Ang pagninilay ay naging bahagi ng kanyang araw-araw at ang bawat sesyon ay parang isang regalo sa kanyang kaluluwa. Nagsimula rin siyang magbasa ng mga simpleng panalangin na nagbigay sa kanya ng mas malalim na koneksyon sa kanyang pananampalataya.
Isang doktor, si Dr. Lim, na nagbibigay ng payo sa kalusugan ng isip ang nagbigay ng opinyon tungkol sa pagninilay. "Lola Rosa, alam mo ba na ang pagninilay ay nakakatulong upang bawasan ang stress at mapabuti ang emosyonal na kalusugan? Sa mga matatanda, ito ay parang gamot sa kalungkutan at pagkabalisa," sabi ng doktor habang nag-uusap sila sa isang klinika. Ang mga salita ng doktor ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang ginagawa. Naisip niya na ang pagninilay ay hindi lamang para sa kanya, kundi isang paraan upang maging mas malakas para sa kanyang pamilya. Sa isang pagtitipon ng mga kaibigan, nagbahagi si Lola Rosa ng kanyang karanasan sa pagninilay. Ang kanyang mga kaibigan, kasama sina Mang Cardo, Aling Maria at Tatay Ben, ay nakinig ng may paghanga. "Kung kaya nating lahat maghanap ng kapayapaan sa loob natin, hindi natin kailangang matakot sa pagtanda," sabi niya, at ang kanyang mga salita ay tumagos sa puso ng mga naron. Ang sandaling iyon ay parang isang maliit na tagumpay kung saan nadama niya na ang kanyang karanasan ay naging inspirasyon sa iba. Ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat at nadama niya na ang pagtanda ay hindi bitag kundi isang pagkakataon upang makahanap ng tunay na kapayapaan. Ang mga karanasan ni Mang Cardo, Aling Maria, Tatay Ben, at Lola Rosa ay nagbigay ng isang mahalagang aral. Ang pagtanda ay hindi isang bitag kung yakapin mo ang mga pagkakataon na nagbibigay ng layunin, koneksyon, sigla at kapayapaan. Si Mang Cardo ay natutong maglaro ng gitara na nagbigay sa kanya ng bagong saya. Si Aling Maria ay nagbahagi ng kanyang karunungan na nagbigay ng halaga sa kanyang komunidad. Si Tatay Ben ay muling natuklasan ang kanyang lakas sa pamamagitan ng Zumba at si Lola Rosa ay natagpuan ang kapayapaan sa pagninilay. Ang kanilang mga landas ay nagtagpo sa isang pagdiriwang sa barangay kung saan nagbahagi sila ng kanilang mga kwento. Ang bawat isa ay nagbigay inspirasyon sa isa't isa at ang kanilang mga ngiti ay patunay na ang pagtanda ay isang paglalakbay ng pagtuklas. "Alam mo, kapag natutunan mong yakapin ang bawat araw, parang walang edad ang saya," sabi ni Mang Cardo. At sumang-ayon ang lahat, ang kanilang mga puso ay puno ng pag-asa at ang kanilang buhay ay naging liwanag para sa lahat. Ang pagtanda ay hindi bitag, kundi isang yugto ng buhay na puno ng pagkakataon kung pipiliin mo lamang ang tamang hakbang.